Yan. Gitna.
Gitna.
O,
Konti pa. Ito po. Ayan.
Ako, swerte makakuha niyan. Dami.
Diyos ko.
Oh, paano? Yung sa corner. Sa sulok ito. Yan, yan. Oh, yung kabila, kuhanin mo naman.
Ito, tupi.
Oo. Tupi mo gano'n.
Maliit.
Isa pa.
Isa pa.
Ay, isa pa.
Oh, isa. Ayan, tapos fold. Ay, Chararet, marunong ka na magsuman.
Charot, itayo mo muna para
Itayo muna natin.
Oo, yun.
hindi.
Naku, Diyos ko. Inaano, ano ibig sabihin na to? Hindi to lumaki.
Bansot.
Mabansot.
Ay, hindi, wag. Kukuha ka, kailangan makagawa ka ng partner, pati
Dalawa.
Ah, dalawa.
pagtatali.
Diyos ko, Pilipinas na.
Oo. Ayan.
Ayan nga mga katsararet, tingnan po natin ang buong detalye kung paano po gumawa ng sumang yakap. Kasama ko po si Maestro Corpus at si Madam Gemma Bell. Thank you Ma'am Elaine sa pagbibideo. Salamat mga katsararet. Katsararet, ito po.
Chararet!
Ayan.
Pag-kiss naman sa Chararet. Hello, Chararet.
May titinda na po tayo. Susunod na ang buong interview kay Nanay Myra.
Gumagawa niya. Matagal ka nang gumagawa niya.